Ito mga idol, oh. Uh, nakita ko dito sa Facebook ko. Uh, inads ni Shopee yung locator ko, yung mga benta ko sa Treasure Sign Hunter shop sa sa aking Shopee. Ito mga idol, oh, multi-locator. Click natin to mga idol. Tignan natin kung sino may-ari nito. Ang galing ng taong scammer na to mga idol. Huwag kayong bibili sa shop na to mga idol. Ang totoong may-ari nito mga idol ay Treasure Sign Hunter at taga Pugo, La Union yung may-ari nito. Ako yung may mismong may-ari nito mga idol. Ayan oh. Taga Parañaque yung nag-post, yung, gum yung gumawa ng uh, shop na to. Kinopya lang niya yung mga pictures ng item ko mga idol at pinost niya mga idol. Oh. Ayan oh. three five, ninety at saka eight eight ten yung presyo niyan. Napakagaling scammer. Huwag kayong bibili sa shop na to mga idol. Ang totoong may, ang totoong may-ari ng Treasure Sign Hunter ay taga Pugo, La Union, taga North Luzon, at hindi siya taga Manila. Treasure Sign Hunter ang shop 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 ko mga idol, hindi ito. Huwag kayong bibili dito mga idol. Siguro pati yung mga item niya dito mga idol, puro scam para makapanloko lang ang tao.